Ayan, welcome back ulit mga ka-R F I X. Ayan, uh, matagal tayo hindi na yun naka-upload ng mga tutorial natin. Ayan mga ka-R F I X, ayan, uh, may pasyente tayo. Ang uh, problema nito ng Honda Click ay nalubog sa tubig mga ka-R F I X. Ang um, problema dito ay pinaandar nila kasi yung motor. Ayan, uh, ayan. Una nating step ay baklasin natin yung tambutso. Tingnan natin. Yun. Yun, tubig, ang dami oh.
Patay tayo, sigurado to. Eh, kinik pala nila eh. Wala. Ito ang tubig oh. Sigurado to. Puno to ng tubig to. Ayan oh. Dapat hindi nila kinikik. Pinaandar pa pala nila. Tinangka nila paandarin. Sigurado to. Ang tubig sa loob oh. Ah. Kasi, tinangka pa kasi na ano eh, paandarin eh. Sigurado to, nakahigop tubig to. Ah, yari talaga. Ah.
Yan mga ka-R F X, ayan, tanggalin natin yung tambutso niya.
Tanggalin natin tambutso niya.
Ayan, baklasin natin yung tornilyo para makita natin. Itatak natin yung tambutso. Kasi puno-puno ng tubig.
Ayan. Bigat ng tambutso eh. Ah. Ah, ah grabe oh. <laughs> Puno ang tambutso. Ayan oh. Ang dumi. Ah, grabe. Oh. Ah, puno ng tambutso. Test natin. Ah, grabe. Hmm. Hmm. Sigurado to. Tingnan natin langis dito. Sigurado to. Dapat hindi nila pinaandar. Sigurado to. Tuluin muna natin dito. Puno. Grabe. Eh, tingnan natin yung langis dyan. Milk tea to, surbol to. Wala pa dito eh. Me. Oh. Ah, wala pa dito. Try natin mamaya change oil natin. Wala pa yan. Tanggalin natin langis dyan. Langis tanggalin natin.
Eh, tanggalin natin. Tanggal. Oh, milk tea. Diba? <laughs> Ay, di pa. Hindi. <laughs> Hindi siya milk tea. Hindi siya, hindi siya. Paandarin natin muna. Bago natin isuwi.
Ayan, check natin, wala namang tubig pa. Ibig sabihin yung tubig niya sa taas pa sa cylinder head, hindi pa bumaba sa loob ng makina.
Pandarin natin. Di pa itim langis.
Ayan, paandarin muna natin mga ka-R F X para sure ball bago natin i-drain kung wala talaga, hindi napasukan ito ng tubig mga ka-R F X.
Dito nakaikot.
Ngayon, next step tayo mga ka-R F X.
Hindi pa. <laughs> Hindi pa. Isuwi lang natin to. Try natin. Paandarin muna natin. Bago natin para kung may nakatagos langis doon, mag-aalo pa yan. Tingnan natin. Ayun o. Grabe. Putik-putik yung makina. Tanggalin natin spark plug. Linisin natin.
Sunod natin check mga ka-R F X ay uh, linisin natin yung spark plug para malinis.
Bago natin paandarin.
At para makita natin kung okay pa yung spark plug niya.
Tanggalin muna natin spark plug.
Kailangan kasi napasukan ng tubig to. Kailangan linisin natin yan mga ka-R F X.
Sigurado to. Basta spark plug. Tingnan natin spark plug. Tapos tanggalin natin air cleaner bago natin paandarin. Sigurado to. Basa ang spark plug nito. Tingnan natin ba? Oh, basa oh. Ano rin, puno tubig oh. <laughs> Di andar to. Oh. Kaya puno ng tubig eh. Ah, basa. Ah, tanggalin na. I-kick muna natin para labas yung ano yan, yung tubig sa air cleaner. Tanggalin muna natin air cleaner. Oh, tingnan natin air cleaner. Ah, eh.
Yan, sunod natin mga ka-R F X ay tanggalin natin yung air cleaner. Ayan.
Ah, dito lang siya napasukan.
Basang basa ng tubig yung air cleaner niya mga ka-R F X.
So, yun, dumi na.
Ayan, linisin natin at bugahan natin na hindi na pwede ibalik tong kanyang air cleaner kasi nabasa to.
Napasukan. So, dumi na air cleaner niya. Buti na napasukan ng tubig. I-kick muna natin para pa, ano, labas yung tubig dyan.
Nalubog kasi ito sa tubig sa baha mga ka-R F X.
Kick natin. Yan. Natin dito. Ah, lagyan natin ng palabasin natin yung tubig. Yan.
Ayan.
Ito na mga ka-R F X, i-kick lang natin to ng kick para yung tubig galing sa tambutso palabas, ibuga ng makina niya mga ka-R F X para lumabas yung tubig kasi yung spark plug niya basang-basa na ng tubig.
Ayan. Basa lang yung spark plug. Linisin natin yan, paandarin natin. Ayan, buga muna natin ng hangin to. Saka ibalik natin kung andar. Ayan, ilinis natin yung spark plug. Balik na natin. Try natin paandarin. Yan, okay na. Try natin kung andar. Off, on. Kick natin. Hirap pa kick. Tigas. Tigas yung kick. Try natin po start. Ayun. Sa akin. Natin paandar. Basa pa rin to. Ibig sabihin, nakaigop talaga ng tubig yan. Pinaandar kasi nila eh. May tubig yung tambutso, kaya ayaw umandar. Nilinis ko ulit. Binugahan ko ulit ng ano, hangin. Eh, kick muna, i-start muna natin yan para malabas yung tubig. Puno na tubig dyan. Yan, nilinis natin uli. May tubig pa sa loob eh. Di ba nalinis eh. Balik na spark plug. Ayaw mandar eh. May tubig pa natira. Yung ano sa loob, yung combustion chamber na ano ng tubig. Pasukan. Tapos start na ito ulit andar to. Dapat andar na yan. Ayun. Kaya natin. Ayaw pa rin. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw mandar.
Ayan mga ka-R F X, uh, nalobat sa ka-post start natin. Ayaw mandar. Ayan. Pina-charge ko muna yung battery niya mga ka-R F X para pag post start natin mamaya okay na, malakas na yung ating uh, battery kasi nalobat sa post start natin. Nainis natin, ayaw pa rin itong Honda Click version one mga ka-R F X, nalubog ito sa tubig. Kaya yung mga motor na scooter, advice ko mga ka-R F X, huwag nyo ilubog sa tubig kasi pag nakaigop ng tubig hindi aandar yan mga ka-R F X.
Ayan. Pina-charge muna natin. May na yung battery kanina. Testing natin rin. Ah, start. Ulit natin. Start. Ayaw talaga. Ayaw. Ayaw pa rin. Start na kaso dito.
Ayan, sa huli ay napaandar natin mga ka-R F X sa post start natin.
Puno ng tubig to. Eh, tanggalin natin tubig yan.
Uh, pinilit natin post start, umandar na siya mga ka-R F X kasi natanggal na yung tubig.
Tubig. Wala na yung tubig. Start na. Kaya ito ulit. Start natin. Hirap lang sa kanina eh. Lobat eh. Ayun.
Ingay. Balik natin tambutso. Okay na, andar na. Balik natin yung ating tambutso. Balik natin dito. Tignan natin. Maingay. Kaso basa. Ibaan natin to. Basa oh. What?
So mga ka-R F X, ayan, uh, binaklas natin yung kanyang pagilid. Tapos linisin din natin to kasi pati yung kanyang C V T. Yan, napasukan ng tubig ito mga ka-R F X.
Ayan. Ano, pasok ano? Ayun oh. Ayan, kinalawang na yan oh. Ito.
Oo.
Oh, yan, ayan oh. Puro tubig. Ayan oh. Ayan kanina yung tulong-tulo yan kanina.
Kailangan talaga.
Oh, yan, ayan. Eh. Ay, wala. Wala. Stuck. Ubusan. Oh, ubusan. Ayan oh. Buti naman yung langis niya. Hindi napasukan ng ano. Ah.
Ayan, uh, swerte ni Idol yung makina niya, hindi napasukan ng tubig. Hindi naging milk tea yung kanyang uh, tubig.
Uh, dapat langis nito ay ano,
Ay, yung tubig, yung kanyang langis mga ka-R F X, hindi napasukan ng tubig.
gatas pero tubig eh. Okay pa wala napasukan.
Swerte niya kasi pag haluan to ng tubig, sigurado to yung puting-puti itong kanyang langis.
Tubig lang ng konti siguro. Pumasok sa eh, kaya ano siya, babackfire talaga siya.
Pero swerte niya kasi hindi napasukan ng ano, ng tubig yung kanyang makina mga ka-R F X. Ayan, okay na mga ka-R F X. Alright siya.
Wala, ah, luwa ng tubig ng gear oil ah.
Uh,
Tukan ng tubig, kaya pinalitan.
napisukan lang ng tu-, yung tubig yung kanyang gear oil lang mga ka-R F X. Ayan, uh, palitan natin yung gear oil.
Ayan. Nung pinalitan natin, eh, stock na yung Lenso.
Ayan, okay na siya mga ka-R F X. Ayan, uh, testing natin. Ayan, spark plug.
Kaya pinalitan natin ng N G K yan.
Okay na.
Kaya palyado kanina eh, mahirap pa rin.
Start na natin mga ka-R F X para goods na siya.
Kaya nandito ngayon. Start. Ayun! Ah, okay na. Wala na. Ganda na yung andar. Wala na yung kanina yung usok sa likod. Nang mamatay. Sira pala yung ano, nasira to, na-grounded. Spark plug niya kasi nabasa. Basa kasi. Yeah, okay na siya. Yan, normal na siya. Buti hindi napasok yung makina. Mapasok, yari talaga si Idol. Ayan o. Ganda na.
Yan. Ang gear oil lang, ito. Pasukan ng tubig, eh. Milk tea na. Lilinisin yung panggilid yan bukas. Gabi na, kailangan na tayo. Grabe yung tinakbo nito. two hundred thousand. Grabe yung tinakbo ng click na yan. Tapos nabaha pa. Oh. two hundred ten. Ano? two hundred ten. three, two hundred ten thousand. thirty-nine. Grabe.
Ayan mga ka-R F X, maraming salamat sa iyo sa panonood sa ating video.
Oo.
Ayan, sa mga advice ko sa mga nasa scooter mga ka-R F X, huwag nyo ilusong sa tubig kasi dali sila mapasukan ng tubig kasi medyo mababa yung scooter natin mga ka-R F X.
Yan, palitan natin ng ano.
Ayan, maraming salamat sa inyo mga ka-R F X.
Okay na. Palitan natin yung gear oil.
God bless sa inyo lahat mga ka-R F X.
Sa gilid. Palitan natin yan.